Year 2007, yan ang targetin nyo. Huwag po yung 20 pesos na lagpas kwelyo. Napakalabong bilhin yan sa inyo mga kapatid. So magandang umaga po sa lahat. Ayan mga kapatid, isi-share ko lang po yung mga nabili natin nung mga nakaraan. Ayan. So actually yung iba naitago na natin mga kapatid. Ayan. 1 peso US Philippine coin, 1903. Ayan, Spanish coin. Mga ganito, pwede nyo akong bentahan yan. Ayan, from QC, yung ganito. 1945, 1944, napakarami niyan mga kapatid. Ayan. So yung iba nito nakabaul na, tinago na natin sa baol. At ito mga kapatid, mga hard to find coins. Ayan, patuloy natin binibili yan. Year 2006, baka may maligaw sa inyo. Kadalasan mga kapatid, yung mga may tindahan dyan, ayan, i-double check nyo mabuti. Baka meron kayo niyan. Yan po yung mga binibili natin. Year 2007 na 10 piso. Ayan, yan po yung collectible coins, no? At hindi kayo paaasahin na yan po ay papalitan sa inyo sa libong halaga. Okay? Hindi po tayo bumibili ng common coins, lalo na yung 20 pesos na malagpas kwelyo, year 2006 na 10 piso. Ayan, hindi ko po yan binibili mga kapatid. Binanggit ko na po yan sa ating video at tinalakay na rin po natin dahil napakarami pong nagkakalat ng video about sa coins. At hindi naman po yun yung mga collectible coins na dapat kinokolekt ng mga newbie. Panoorin at pakinggan nyo pong mabuti mga kapatid ang bawat video natin, no? So madali lang tumulong mga kapatid at syempre mga kapatid, hindi ko naman po bibilhin yan kung common coins, no? Para lang po tayo naglalaro kung ganun. So madali lang magbigay ng pera at madali lang tumulong sa kapwa dun sa mga karapat-dapat na tulungan, okay? So hindi po tayo magpapaasa dito sa Barya Official PH 2.0 na bibili tayo ng mga common coins para lang maipakita sa video na tumutulong tayo. So madali lang pong tumulong. At yung mga karapat-dapat na tutulungan, yun ang mga tutulungan natin. So sa ibang pamamaraan na lang natin yung ginagawa. Okay? So ayan mga kapatid, ayoko kayong paasahin, pero ito yung mga kinokolekta natin. Nakikita nyo naman sa video mga kapatid, silver coins, error coins, lahat ng mga collectible coins makikita nyo sa ating Facebook page. So ito yung common na nasa sirkulasyon mga kapatid. Ayan, year 2006 na 10 piso. Ginagamit pa natin to, pero itong year 2006 mailap po yan, no? Pero mas maganda po ang collector value niyan at sure kayo na maibebenta nyo yan ng mabilisan mga kapatid. So hindi kayo paaasahin ito. 5 peso year 2006, pag nakita nyo yan, ayan, libo rin po ang kapalit niyan mga kapatid.
So, depende po sa kondisyon, no, ng inyong mga barya na makikita. Year 2007, yan ang targetin nyo. Huwag po yung 20 pesos na lagpas kwelyo. Napakalabong bilhin yan sa inyo mga kapatid. Dahil hindi po yan real. Kung may bibili man yan, ayan, siguro suntok sa buwan mga kapatid kung mabili yan sa inyo. So, i-review nyo pong mabuti, no, yung ating mga video at sinasabi naman po natin doon kung ano yung mga binibili natin at kung ano yung mga hindi natin binibili at yung hindi collectible coins. Yun po yung panoorin nyo mabuti, pakinggan nyo at intindihin nyo pong mabuti mga kapatid. Okay? So, yun lang ang update natin ngayong umaga. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga totoong sumusuporta sa ating mga kapatid na kolektor at sa lahat ng mga patuloy na sumusubaybay dito sa Barya Official PH 2.0.